Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Nako, sa masipong araw, no? Ito na naman po, hindi pa rin po magaling-galing ang ating sipon. Kaya kayo po, mag-iingat po kayo kahit nasaan kayo at usong-uso na naman daw po ang sipon at ubo talaga. Buti na lang wala na akong lagnat, thank God, no? At yun lang po, mag-ingat po kayo kasi meron na naman daw po kumakalat ng mga respiratory something, ano, kaya mas mabuti pong maging maingat lalo na po sa mga matatanda nating mga kapatid, no? Ingatan po natin ang ating mga katawan sa mga elderlies po natin. Alam niyo po, lagi po akong nag-aalala sa inyo, kaya po sana wag po kayong maglalabas kapag ka po gabi na, no? Yung health niyo po ang ingatan niyo, ha? Wag po kayong magpapakapagod at kailangan po ay tayo ay laging healthy. Ano po? Yan. Nako, <laughs> hindi ko po na-record. <laughs> Ay, ang dami ko na pong sinabi. Pero ulitin ko po kasi nabuksan ko naman na po eh, no? So, this is sacrifice, impulsive, fresh start, joy, balancing, success, naghahabol po ito, oh, and confusion, no? Sa mga <laughs> oras po na to, natatawa po ako. Ang dami ko na sinabi. Ulitin ko na lang po. So, yung tao pong ito ngayon ay tulad po nung sinabi ko kagabi, no? Parang nagdadalawang isip po siya, no? Kung gusto niya pong bumalik sa'yo. Ano, kung ito po ay para lang po sa mga tao na totoong nagkarelasyon, nagmahalan po talaga, hindi po nagamitan, nagmahalan po. So, meron pong gusto po ng taong to magkaroon ng fresh start sa inyo, no? Pero sabi ko nga po kagabi, di ba, parang nagdadalawang isip siya. Pero lumalabas po sa barahan na lumalakas po talaga yung paghahabol po nito sa iyo. Ikaw po ay medyo aayaw-ayaw na po or naka-adjust ka na po, no? Umokay-okay ka na po, pero ito po ay naghahabol sa iyo, maghahabol sa iyo. Tandaan mo po to, para sa talagang mga nagmahalan at talagang nagsisisi itong lalaki, darating po ang panahon, no? Darating po ang araw na lalapit sa iyo to at magmamakaawa, no? Darating po talaga yung araw na yon. Yung kinakasama niya po ngayon is may cold heart na po siya, eh, oh. No, na-realize niya po, ang dami po itong na-realize, no, na ang buhay ay hindi lang all about sex, lust, makamundong bagay, no. Hinahanap-hanap niya po talaga yung pag-aalaga mo sa kanya, no. This is about feelings, ano, yung new feelings niya. Disconnected po siya ngayon dun sa kasama niya, no, kasi naiisip niya po ikaw. Wait lang po, papatayin ko lang yung aircon. Sobrang lamig po talaga. Sinisipon na po ako, eh. Nakatapat pa po sa akin. Wait lang po. Ay.
Yan, ano? So, yan, oh, this is about disconnected na po siya, eh, oh. Meron po siyang willpower and desire, no? Gusto niya po talagang bumalik, no? Kaya lang po talaga sa ngayon, talagang naglalaban na po yung isip at puso nitong taong to kasi pakiramdam po niya, ayaw mo na sa kanya, no? Napakaduwag naman ito. Eh, lumaban ka, gusto mo eh. Ayaw mo lumaban, nagigigil po ako sa taong to, no? Ayan, no, naisip niya po na may babalikan pa ba ako? May babalikan pa daw ba siya, no? Looking ahead, yun ang lagi niyang iniisip, no? Parang ngayon po ay willing siyang iwanan, ano? Willing siyang iwanan yung kinakasama niya to have a fresh start with you. Pero sa totoo lang po, hindi niya alam kung paano. Burnout na burnout po siya and overstress na po siya, no? Hindi niya po alam talaga kung paano, no? Kasi alam niya po na nasaktan ka niya ng matindi, nagyabang siya, naging mayabang siya sa'yo, naging, kumbaga, naging asshole po talaga siya sa'yo, naging mayabang, naging bastos, naging rude. Hindi niya po talaga alam paano magsisimula, no? Ito po ay kinakamusta ka niya sa iyong mga kaibigan, kinakamusta ka po niya sa mga ibang tao, no? Ay, nako. Kumbaga, ito po ay mayabang, no? May confidence po ito, pero sa sitwasyon ngayon parang nawala. Nawala po yung kayabangan nito. Ayan, no? Iniisip niya po na maayos naman kayo dati, okay naman yung samahan niyo, pero ano, sinayang niya po lahat, no? Ngayon, gusto niya pong bumalik sa'yo, pero ikaw na po yung nakikita kong nagdadalawang isip na, at ikaw rin po yung nakikita ko na parang hindi mo na siya ganun ka gusto, no? May feelings ka pa kung sa may feelings po, no? Pero hindi mo na po siya ganun kagusto, no? Ikaw na po yung parang hindi ka na 100% sure, no? For some of you, naka-move on na, ayaw na. For some of you, mahal pa din, pero mahal pa rin, pero parang nag-iisip na, nagdadalawang isip na. At kung hindi nyo makitaan ng ganong effort, ayaw nyo na. But for some of you, willing pa po, no? Ay, shucks, ano nga yung title? Yan ang sinasabi ko, nakakalimot po ako, eh, no? Darating, yes. Darating yung araw.
Darating yung araw na, ano nga ba yung sinabi ko kanina? Lalapit sa'yo. Darating yung araw na lalapit siya sa'yo at magmamakaawa. Yan, there you go. Yan, ano? So, tingnan natin. Talagang ito pong desisyon niya ay parang pinitik lang talaga sa puso niya na parang gusto ko na talagang bumalik dito, no? Gusto ko na talagang bumalik dito. Alam niya pong nasaktan ka niya, eh, oh. Sobra ka niyang nasaktan daw. Alam niya, naging hambog siya sa'yo. Yun yung right word, no? Naging hambog siya sa'yo, nasaktan ka niya talaga, no? Kaya itong taong to ay kailangan bumawi sa'yo. Kaya lang, hindi ka na ganun agad maniniwala sa taong to kasi sa totoo lang, ano eh, parang nawala yung trust, no? Nagkaroon ng betrayal of trust, no? Kaya hindi madali ang papasukin itong ano, no? Kailangan niya talagang mag-effort sa'yo. Pero sa nakikita ko, for some of you, 50-50 na. For some of you, ayaw na. But meron pa rin pa ilan-ilan na tatanggapin pa rin talaga. Rewards, no? Meron kang reward talaga, no? Talagang maganda yung pasok sa iyo talaga ng taon na to, no? Kahit papaano naka-adjust ka na. Although, naiisip mo pa rin po itong taong to, no, most of the time. Ay, nako. Meron na silang group conflict ng kinakasama niya po or karelasyon niya ngayon, ano. Gusto niya po maging successful sa pagbalik sa'yo. Gusto niya po talagang bumalik sa'yo, no? Ayaw na daw po niya ng lokohan, ayaw na daw niya, titino na daw siya, kaya lang ang problema po ay gusto mo pa po ba itong bigyan ng chance? Kasi talagang wala ka ng tiwala sa taong to. Sobra kang nasaktan nito, no? May mga taong nagsasabi sa'yo na kahit anong mangyari, wag mo na itong babalikan, no? Nagkaroon ng loss of direction kasi ang buhay ng taong to at nagkaroon ng conflict. Doon niya po na-realize yung worth mo as a person nung tiniis mo na siya, nung nawala na kayo ng contact, no? Doon na po niya na-realize na mali yung naging desisyon niya. Sobrang mali yung naging desisyon niya.
Natatakot lang po siya, oh, kaya ina-avoid pa niya yung thought na gusto niya na talagang bumalik. Pero talagang sa totoo lang, gustong-gusto niya na pong bumalik. Shucks! Dalawang beses na yung lack of direction, no direction. Ayan, oh, yan po siya ngayon. Lack of direction and no direction at all. Wala na rin po pupuntahan yung buhay niya kung hindi lang din sa'yo. Kasi sa totoo lang sa'yo, masyado siyang kampante na mahal mo siya. Naisip niya po lahat yon na ano na lang ang buhay niya kung wala ka. Pero syempre, nasa iyo pa rin naman po yung desisyon, no? Kung gugustuhin mo pa rin po itong taong to or not. Yan, no? Gusto niya pong bumalik sa'yo, no? Gusto niya pong ayusin, no? Pero hindi niya po alam kung paano. Ayan siya, oh. Fatigue and exhausted, no? Na-insecure na rin po siya, hindi niya alam kung may nanliligaw na sa yung iba, meron na ikaw gustong iba, o talagang successful ka na sa pag-move on mo sa kanya. Win at all costs. Gusto niya pong labanan. Gusto niya pa pong lumaban. I'm sorry for the word. Gusto niya pa pong lumaban. Gusto niya pong bumawi sa'yo. Pero parang wala ka na pong tiwala kasi ang tingin mo sa kanya greedy, possessive, insecure, lahat kasi nasaktan ka niya eh, no? Kaya nag-move on ka po talaga sa taong ito. There's financial security, oh, maayos ka. Emotional immaturity siya dati na nag-create sa'yo ng disappointment sa buhay mo. Oh my God, delikado siya sa'yo ah. Ayaw mo na raw pong maulit yung process na gano'n, no? Ayaw mo na raw pong bumalik sa gano'n. Ayan, no? Gusto mo nang, nako, delikado siya. Disappointment. Alam mo po, ang nakakatakot dito, yung bang feeling ko na akala mo nalulungkot ka pa, akala mo mahal mo pa siya, akala mo hinahanap-hanap mo pa siya, pero yung lungkot mo palang nararamdaman is not because of love anymore, because of trauma na. No? And nakakatakot lang na pag bumalik siya sa'yo, akala mo mahal mo pa siya, pero pag nandiyan na pala sa harap mo at nasa harap mo na, doon mo lang marirealize na hindi mo na pala siya mahal at nakapag-move on ka na pala. Yung nararamdaman mo pala is just trauma na lang, no? Trauma na lang and sakit, no, ng dala ng kahapon. Pero to be honest with you, hindi mo na pala siya ganun kamahal at hindi mo na pala siya mahal. Yun yung masakit doon. Pag yun yung dumating na na-realize mo na nakaharap mo na tong taong to, tapos marirealize mo hindi mo na pala siya mahal. Yun po yung masakit. Yun po yung masasabi ko na Masasaktan ka po kasi yun po yung hindi mo in-expect na naka-move on na pala, hindi ko na pala siya gusto. Parang ang masakit doon yung babalik siya sa'yo at oh my God, may kulang sa title ko. Darating ang araw sa'yo, lalapit din sa'yo tong taong to at makikipag-ayos, pero marirealize mo na naka-move on ka na pala. Hindi mo na inakalang naka-move on ka na pala. Yun ang masakit, no? Yung hindi mo na-realize na naka-move on ka na pala. Akala mo yung lungkot na nararamdaman mo, yung pag-iyak mo ngayon is all about love. Yung pala hindi na, no? It's all because of kahapon, no? Yung kahapon na lang pala talaga, no? Ay, nako. Kaya yun po yung masakit, no? Yun po yung dapat na ma-realize mo kung talagang ito bang taong to ay mahal mo pa ba talaga or hindi na, no? Yun yung masakit dun. Kaya ngayon damdamin mo, ano ba yung lungkot na nararamdaman mo? Is it because of love or is it because of trauma and yung pain na lang ng kahapon, no? Na kaya mo na pala kasing mawala to eh. Is your depression from love pa ba? Mahal mo pa ba to? Namimiss mo? Or baka naman namimiss mo na lang yung fact na may kasama ka, dati may karelasyon ka. You're parang natatrap ka na lang dun sa relationship itself but not the person. Oh my God. Ito yung nakakatakot, no? Akala mo mahal mo pa pero hindi na rin pala, no? Pag dumating pala siya sa buhay mo, dun mo pala marirealize, malalaman mo lang pala talaga kung mahal mo na itong isang taong to pag nakaharap na, at yun ang kakaba-kaba. Kaya meron nga siyang, <sighs> yung pala hindi mo na rin pala gustong bumalik, oh. Kasi iniwanan ka niya, nagdesisyon siya na doon siya masaya. Tapos ikaw, akala mo hurt na hurt ka pa hanggang ngayon, akala mo namimiss mo siya, hinanap mo siya. There are times na naiiyak ka, biglang bibigat yung dibdib mo. Tapos yung pala pag nakaharap mo tong taong to, maiisip mong hindi ko na pala siya mahal. No, nalulungkot na lang pala ako because of the failed relationship, but not because of him anymore. Oh my God. Gusto ko pong bigyan to ng part 2 mamayang gabi, no? Kasi parang hindi pa po ako satisfied, no? Dito, no? Gusto ko pong buklatin ulit ito mamayang gabi para sa part 2, no? Gusto ko pong silipin ito, no? One more time, no? Nang mas deep, no?
Sige po, for now, ito muna po. This is part 1 of Darating Yung Araw na Lalapit Sa'yo Ito at Makikipag-ayos, pero marirealize mong hindi mo na pala siya mahal. Ouch! Sige po, no, mamayang gabi po, gagawan ko to ng part 2. This is just for part 1. Ayan, so maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. No, and for those of you who wants to have a private, ay, tumutulo po sipon ko, private reading with me, message nyo lang po ako sa Ladyly Eleyna. That's Ladyly, Ladyly Eleyna, Eleyna, no? So, yung Lady Eleyna, dagdagan nyo lang po ng Ladyly Eleyna, no? And I will be happy to give you your slot, no? Pero first come, first serve basis po tayo, meaning hindi po tayo pwedeng mag-reserve ng walang payment because syempre po kailangan fair tayo sa lahat, no? And maraming maraming pong salamat, ano? Sana napanood nyo po yung mga videos kahapon, no? And medyo nagiging series po ito, parang sa pagkabasa ko, eh, nagtutuloy-tuloy yung energy. So, ngayon po ay darating yung araw na lalapit sa'yo ito at makikipag-ayos, pero yun yung time na marirealize mo na ayaw o hindi mo na pala siya mahal. Ouch! Di ba po? So, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Pasensya na po for my voice, no? Wala na po ako ubo, pero may sipon pa rin po ako. So, maraming maraming salamat po. And have a blessed day ahead of you. I love you all, my Lady Eleyna subscribers and family. Marami po salamat. For those of you na hindi pa po nakakapagpa-member sa akin, please, no, mag-member po kayo. And please give me a super thanks if you like and resonate with this video. Meron po sa bottom right side ng comment section na may super thanks. Please, no, ano na po nyo yun sa akin. Thank you so much po, and I love you all, my family and my subscriber. I love you all. Thank you very much po and have a wonderful day ahead of you. Bye!